Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So, doon po sa mga nagtanong sa akin kagabi, ba't daw hindi ako nakapag-vlog? Eh, pasensya na po kayo dahil sa madalas po kasi ang brownout dito. So, pag brownout kasi dito, ayun, walang internet. So, kahit pa mag-vlog ka na mag-vlog, wala kang, alam mo na, dahil wala nga internet. So, pasensya na po sa mga nagtanong at saka nag-alala. So, syempre bago ang lahat, bago tayo dumako sa ating napakahalagang pag-uusapan ngayon, binabati ko muna po ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, at syempre ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. At syempre binabati ko na rin yung ating mga kababayan sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong mga pinag-uusapan, mga usapin na kung saan ito ay tumatalakay sa usapin po ng ating bansa, no? Sa mga nangyayari, sa mga ginagawa ng mga taong sakim sa pera at kapangyarihan. At siyempre, binabati ko na rin maging ang ating pong mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po'y laging mayroong mga mahalagang pinag-uusapan. Maraming maraming salamat po. Okay, dumako na po tayo sa pinakasintido o sentro ng ating talakayan ngayon. So, gusto ko po kayong dalhin sa isang usapin tungkol po sa ginagawa ngayon ng mga Duterte na kung saan maliban po na pinipigilan nila na maganap o mangyari yung impeachment trial laban dito kay Sara Duterte na kung saan ay nagnakaw po ng bilyong-bilyong salapi sa pera ng taong bayan na kung saan ay gumawa po ng maraming kababalaghan. Isang kababalaghan na kung saan ay masasabi mong isang pagtataksil sa ating inang bayan. So, alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, may nakarating ho kasi sa akin na impormasyon na yung mga opisyales o matataas na opisyales ng mga bangko ng ating bansa na kung saan doon nakadeposito yung pera ng mga Duterte, eh tila inaalok ng napakalaking halaga. Kung hindi ako nagkakamali, nag-aalok sila sa bawat matataas na opisyal, ang pinakamababa po ay nasa 15 million para lamang manipulahin yung bank account ni Sara Duterte at ni Rodrigo Roa Duterte, no? So, Nahihirapan sila, nahihirapan ang mga Duterte na pakiusapan yung mga manager at yung iba pang mga opisyal ng mga bangko na kung saan nandoon nakadeposito yung kanilang bank pera o na kung saan yun ay nakakaalam ng kanilang bank account. So, kinakabahan po ngayon ang mga Duterte. Talagang kinakabahan sila, natatakot sila. Kaya nga dahil sa sila ay takot, sila ay kinakabahan, talagang todo ang kanilang ginagawang pagpapalihis. Kaklaruhin ko lang ha. Dahil sa sila ay kinakabahan, natatakot na baka malaman ng taong bayan ang katotohanan, todo yung kanilang pagpapalihis gamit yung kanilang mga vloggers. At hindi lang yon, gamit din yung kanilang mga kaalyado na kung saan gumagawa ng iba't ibang mga issue laban po sa ating gobyerno. Gumagawa ng mga issue para po masira ang ating mga kaalyado. Gumagawa ng mga issue para malihis ang katotohanan ng sa ganon ay malimutan ng taong bayan yung napaka-importanteng bagay na dapat pagtuunan natin ng pansin. No? Gumagawa sila kagaya ng ginawa nila Topacio. Nag-file kunyari ng ano, ganito, ganyan, ganito, ganon sa ating mambabatas. Para nang sa ganon, matuon yung isipan ng ating mga kababayan doon sa pinalalabas ngayon ng media. Nang sa ganon ay hindi mapokus doon sa tunay na dapat pokusan ng mga Pilipino yung usapin. No? So, sa ganitong pamamaraan, inaakala ng mga Duterte na malilihis ang katotohanan. Maililigaw nila ang mga Pilipinong naghahanap ng katotohanan. So, natatakot po ngayon ang mga Duterte. At syempre, kaya sila natatakot dahil alam nila na kapag lumabas ang katotohanan, hindi lamang po yung mga Pilipinong nabuksan ang kaisipan ang kanilang magiging kalaban, kundi pati yung mga taong napaniwala nila sa kanilang mga kasinungalingan, na siya namang sumusuporta sa kanila ngayon. Yan po ang malaking kinakatakutan ng mga Duterte, na baka yung mga supporters nila ngayon na nakikipaglaban sa kanila, naniniwala sa kanila, sumusunod sa kanila, ay magiging mortal na kalaban din nila balang araw. Dahil syempre, ang kalalabasan nito, pinagmukhang tanga, pinagmukhang bobo, pinagmukhang mga talagang masasabing tanga, dahil nagtatanga-tangahan naman talaga, no? Yung mga sumusunod sa mga Duterte. So, Alam nyo mga kababayan, alam kasi ng mga Duterte na kapag nagsimula na yung impeachment trial ni Sara Duterte, mapipilitan talagang o wala na silang magagawa sapagkat talagang mabubuksan yung kanilang mga bank account o yung bank account ni Sara Duterte. At doon makikita, malalaman ng taong bayan yung napakalaking kasinungalingan ng mga Duterte. Kaya nga todo-todo ngayon ang ginagawa nilang panliligaw sa ating mga kababayan para hindi tayo mapokus sa katotohanan. So, alam niyo mga kababayan ko, hindi ko lang alam kung ano pa yung magiging hakbang ni Sara para lamang mailihis ang katotohanan. Kasi, tingnan nyo ha, nag-aalok ang mga Duterte, inaalok yung mga manager ng mga bangko sa halagang 15 million. Wag lamang o manipulahin lamang yung kanilang mga bank account. So, sa ganong kalaking halaga, naniniwala ako na bilyon-bilyong pera yan. Bilyon-bilyong pera ang nandiyan dyan. Ikaw ba naman mag-aalok ka ng 15 million kada isang manager, kada isang bangko na kung saan nandoon yung pera ninyo? Kung hindi, bilyon yung pera mo dyan. Di ba? Masyado naman tayong tanga nun. Masyado naman tayong... So, dito pa lang, sabi ng mga Duterte, wala daw siyang pera. Kung maalala ninyo, nagkunwari pa nga siya nung pinapatawag siya sa kamara. Wala daw siyang pamasahe. Dahil ang inaasahan lang daw niya yung pension niya. Pero, makikita mo, wala siyang pamasahe, wala siyang ganito, wala siyang ganyan. Pero meron silang pambayad sa mga manager o sa mga opisyal ng mga bangko na kung saan may kakayahan na manipulahin yung totoong nakasaad doon sa kanilang bank account. Malaking lokohan to, mga minamahal ko mga kababayan. Sa totoo lang, itong issue na to, itong topic na to, ay binigay po to at gustong ipalabas doon sa ibang channel. Ang problema, hindi nila kaya. Natatakot sila dahil nga bilyonaryo yung binabangga dito o yung masasagasaan dito. Salamat na lang sa nagbigay ng impormasyon na ito. Alam niyo naman na ang programa nating reaction mo, birada ko, ay wala po itong sinisino. Kahit ikaw ang hari sa buong mundo, Kung ang gagawin ko ay para sa katotohanan, para sa mga Pilipino, para sa bansang ito, ilalahad ko ito. No? So, kaya ito po ang pinagkakatiwalaan ng ating mga kababayan na maglahad ng katotohanan sapagkat marami mga vlogger dyan, halos for entertaining na lang yung kanila. Natatakot silang magsalita, natatakot sila maglabas ng mga mabibigat na expose dahil nga sa nag-aalala sila na baka kasuhan sila, ganito, ganyan, etc., etc. Tayo mga minamahal ko mga kababayan, dito sa ating programa, hindi na po natin iniisip yun eh. Kasi para sa akin, kung kinakasuhan nila, kung kakasuhan nila, papatay nila si Epifaniolabrador, parang taong bayan na rin ang kanilang pinatay o kinasuhan. Sapagkat kung ano man ang aking sinasabi dito, kung ano man ang aking inilalabas dito, yan ay para sa bayan. Yan ay para sa katotohanan. Nang sa ganon, ay hindi tayo patuloy na malinlang ng mga politikong kurap na sakim sa pera at kapangyarihan. Sa simula't simula pa lang mga minamahal ko mga kababayan, ang focus, ang purpose, ang mission, vision ng programang ito ay maging alipin ng sambayanang Pilipino. Maging alipin at maging tagapagsalita ng mga Pilipinong tinatapakan ang kanilang pagkatao. So, kaya tayo nag-expose dito, kaya natin sinasabi ito para malaman ng taong bayan yung totoong nangyayari sa ating bansa ngayon at kung ano ang ginagawa ng ating mga kalaban para pagtakpan ang kanilang mga kasamaan, kasinungalingan, kahayupan at kademonyuhan. So, hindi ko alam kung mayroong ibang mga manager o opisyal ng mga bangko ang bibigay o kakagat sa alok ng mga Duterte na 15 million basta manipulahin lang yung mga bank account nila. Kasi kung maalala ninyo, may naglabas po ng picture na kumuha sa ATM yata ang ginamit na 500 pesos ang kinuha. So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, pinakita doon na ang kinuha ni Sara Duterte ay 500 pesos. Para lang sabihin na wala silang pera, konti lang yung pera. Pero hindi alam ng taong bayan na yun ay strategy. Maniniwala ka walang pera? Kung maaalala ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, kung talagang walang pera si Sara Duterte, si Rodrigo Roa Duterte, kung wala siyang pera, bakit sila nakakapunta kung saan-saan? Nangangampanya sila kung saan-saan. Saan galing yung pera?
Di ba? Halos araw-araw, mga minamahal ko mga kababayan, para lamang mahadlangan ng mga Duterte yung impeachment trial, gumagastos sila ng milyones sa loob lamang halos ng kalahating araw. Ha? Sa loob lamang halos ng kalahating araw. Pasensya na po kayo. Gumagastos sila ng gano'n. Tapos, di ba? So, estilo lang yan. Kilala natin si Duterte. Si Duterte na ang pinakahudas, walang niya, gago, demonyong taong nakilala ko sa buong mundo. Na talagang masasabi mong naturingang Pilipino pero utak Chino. At talagang maka-Chino o maka-China. Na kung saan sa lahat ng nakita kong traidor, ito na yung pinaka-traidor na tao. Mga minamahal ko mga kababayan. So, ganun pa man, hindi po ako nawawalan ng pag-asa na talagang sa lalong madaling panahon ay mapapanagot ng ating mga mambabatas o mapapanagot ng ating hukuman yung mga taong matagal nang nagtataksil sa ating bayan. Hindi ako nawawalan ng pag-asa na darating ang oras o panahon na mapapanagot ng ating hukuman yung mga taong nagkukunwaring makabansa. Pero ang totoo, sila ay alipin ng mga banyaga. Mga taong handang ibenta ang kanilang kapwa Pilipino para lamang sa sarili nilang interes. So, ganun pa man, tulad ng sinasabi ko mga minamahal ko mga kababayan, kung maalala ninyo, noon hindi natin pinapansin, isisingit ko lang dito si Senator Antonio Trillanes. Noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte, hindi natin napapansin, pinagmukha siyang sinungaling, pinagmukha siyang traidor. Pero dahil sa gusto ng Diyos na malaman ng taong bayan ang katotohanan, dumating yung oras, yung tamang oras, tamang panahon na talagang inilitaw ng Diyos ang katotohanan. Kaya nga ngayon nakita ninyo, isang bayani si Antonio Trillanes para sa mga Pilipinong nabuksan ang isipan dahil sa kanyang mga inilahad na katotohanan. So ganun din, naniniwala ko darating ang isang araw na ang mangyayari talaga, lalabas at lalabas ang katotohanan at sisingaw at sisingaw yung kanilang mga baho. So, isa lang ang mensaheng gusto kong ibigay sa mga Duterte. Huwag nyo nang tangkain na manuhol pa ng mga opisyal ng mga bangko na pwede ninyong kakuntsabahin. At doon naman sa mga opisyal ng mga bangko, sana magkaroon po kayo ng dignidad. Magkaroon po kayo ng karangalan sa inyong sarili. Magkaroon po kayo ng matinding prinsipyo sa inyong sarili. Para nang sa ganon, lumitaw ang katotohanan at mapanagot ang mga taong mayroong kasalanan. Hindi lamang sa isang tao, kundi sa bansang ito. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.